Pebrero 10, 2004 nang maisabatas ang Republic Act 9242 o ang Philippine Tropical Fabrics o PTF Law. Ito ang batas na hinihiling sa lahat ng empleyado ng pamahalaan na tumatanggap ng clothing allowance na gumamit ng Philippine Tropical Fabrics para sa kanilang uniporme. Pero matapos ang 2 taon na implementasyon, sumabak sa samut-saring hamon ng batas. Kabilang na dito ang kakulangan ng supply ng materyales na gagamitin tulad ng abaka. Kanina, formal nang inilunsad ng CSC ang amended IRR ng batas. Layon ng ginawang pagbabago sa IRR na matugunan ang non-availability ng PTF sa end users o yung iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa ilalim ng bagong IRR, susolusyonan ang limitadong supplier na kayang makuha ang standards na inilatag ng Philippine Textile Research Institute Test.
Pagkatapos makausap ang DOST dun sa lalo-lalo sa Philippine Textile, makausap natin ang DTI pagdating sa industriya mismo, at nakausap din natin ang Department of Agriculture sa Philippine Fabric naman po in terms of the supply ng fabrics mismo. Eh, ginawa po natin itong amended IRR na ito.
Batay sa amended IRR, kabilang na sa mga fibers na maaring gamitin ay ang abaka, saging, pinya, silk at kawayan.
So pinaliwanag natin dito, unang-una, sino yung mga government officials and employees na covered ng batas na ito. Pinaliwanag din po natin yung certifications na kinakailangan para ma-certify na ito ay natural fabric, na ito ay pasado sa Philippine Tropical Fabric na law.
Tiniyak ng CSC na matutugunan pa rin ang demand ng mga raw materials na gagamitin sa paghabi ng mga uniporme kahit pa madalas tamaan ng bagyo ang bansa.
With demand and supply increasing, doon po mabubuhay muli yung industriya na ito. Ang equivalent po niyan ay mas marami sanang trabaho, lalong-lalo sa mga rural areas.
Sa September 1, epektibo nang muli ang batas, kaya naman paalala ng CSC.
Sa batas, maaaring hindi makita na may mga penalties and sanctions. Pero alam naman po natin na pag ang civil service po ay nagre-release ng circular at mandated po, eh dapat lahat ng government agencies must follow.
Narito rin sa isinagawang paglulunsad ng amended IRR kanina sina CSC Chairperson Attorney Carlo Alexi Nograles at CSC Commissioner Aileen Lizada. Si Senator Loren Legarda ang author ng batas. Ryan Lesigues para sa Bayan.